Hepe, magandang ah, gabi po sa inyo at salamat po sa pagkakataon na ito. Bagamat ah, palalim ng palalim na ng gabi at parang madaling araw na.
Mhm.
Kumusta po nung ah, assessment po ninyo mula po nung nagbukas ng seven o'clock in the morning yung halalan sa bayan po ng Real hanggang sa pagtapos, no, pagsara ng botohan?
Mhm.
Kumusta po ang iyong ah, operation na ito? Meron po bang mga anumang untoward incidents o anumang mga kaganapan sa buong bayan po ng Real?
Magandang gabi po, Sir Narit. Ah, well, itong assessment natin sa kabuuang assessment dito po sa bayan ng Real, naging maganda po ang daloy ng ating botohan ngayon. Mula po um- umaga, from five A M pa lang po, hanggang po matapos ang botohan ay wala po tayong naitalang anumang insidente o kaya wala pong nai-report sa amin na anumang pong insidente dito po sa bayan ng Real.
Hmm. Hmm. Mm. Meron po ba kayo naobserbahan na mga, siyempre, mga alleged na mga ika nga'y mga vote buying? Ah, kumusta po kaya? Meron po bang ganun?
Well, pagdating naman po sa vote buying, meron na po ta- meron naman po tayong natanggap, sir, na report ng mga alleged na vote buying. Pero po dahil sa pag-verify natin sa mga report na ito at na-verify naman po natin na wala naman pong ah, katotohanan yung mga report na iyon.
Hmm. Hmm.
Dahil rin po sa deployment namin, ah, ang, ka- ang kabuuan po ng deployment natin ay umabot tayo sa seventy-seven na personnel. Composed na po iyon ng P N P, Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines, at kasama po ang ating Bureau of Fire Protection.
Hmm. Hmm. Anong pagkakaiba, ah, Hepe, sa mga nakaraan at saka sa inyo pong ah, lugar na itong hinawakan ngayon? Ano pong pagkakaiba sa dati mong hinawakan at saka ngayon?
Well, dito po, ah, naging tahimik naman po dito. Although, yung ating mga supporters ay may mga kaunting ah, bangayan po sa social media po ng kanilang sinusuportahan. Pero pagdating po dito sa kapayapaan sa bawat barangay natin ay wala po tayong naitalang mga intense or mga insidente ng sakitan, ng harassment at kung at ng iba pang ah, pangharas ng bawat ah, kandidato, supporters at mga voters ng kababayan natin dito sa Real.
Mm, In short, mapayapa lahat.
Well, ganun po ang ating assessment sa kabuuan po, Sir Nare.
Mm. Sir, panawagan po niyo, ah, ano pa po mga inaasahan sa, siyempre, sa ating mga kapulisan, sa inyo pong ah, pagsiserbisyo sa komunidad, ano pa pong inaasahan sa hanay po ng P N P?
Well, dito po sa Kapulisan ng Real, at kami po ay handang gawin ang aming serbisyo na protektahan ang bawat mamamayan, panatilihin ang peace and order, at sugpuin ang lahat ng anumang kriminalidad. Ang mga nagbabalak na gumawa ng kriminalidad ay Hinihiling lang namin dito sa himpilan ng kapulisan na i-report po sa tanggapan namin kung meron po tayong mga nakikita or namomonitor na kahinahinala or yung mga nagbabalak na gumawa ng hindi uh, maganda or mga nagbabalak na gumawa ng kriminalidad sa ating bayan o sa ating bawat barangay.
Mm, last po, ah, sir, ah, saan po pwedeng uh, maaaring kumontak o sino pwedeng lapitan pagdating po na sa mga reklamo ng ating ah, bayan?
Pwede po tayong kumontak sa ating hotline sa Real M P S, ang ating via Messenger, yung M Talk uh, Real M P S, yung ating contact number, mismo po yung aking sariling contact number, yung zero nine nine five, one zero six five, seven six four. At uh, makikita rin po natin ang hotline po ng P N P, ng Bureau of, Bureau of Fire Protection, ng Philippine Coast Guard, at uh, lahat ng mga importanteng ahensya dito sa ating bayan, nang sa ganun ay makapag-report tayo ng anumang insidente.
Maraming salamat po, sir.
Maraming maraming salamat din po, Sir Nari.